Hi ma'am, good afternoon. Photographer ako. Okay lang ano, ma-picturean kita.
Pwede bang ikaw na lang ang baby girl ko? Pangakong di masasaktan ang puso mo. Ikaw ang bubuo dito sa buhay ko, at tanging pupuno sa mga kulang ko. Pwede ka bang baby girl? Ikaw lang baby girl. Pwede ka bang baby girl?
Bali, ano, nag-strangers photoshoot ako. Tapos, na-notice kita. Anong pangalan nila?
Ina po.
Ina, ilang taon na sila?
15.
Ah, 15. Di halata ah. Parang ano, 18. May karanasan na sa photoshoot? Wala.
Wala.
Ah, first time. So, dito lang. Malapit.
Uy, bago yun.
<laughs> Ano ginagawa nila dito?
Nagpapasyal lang po.
Ah, pasyal lang. Ito yung page ko.
Nagpo-post po kayo sa Facebook.
TikTok, tapos Facebook page, YouTube. Okay lang, hindi kayo nagmamadali.
Sige.
Hindi naman. Okay lang, ano, tanggal ka ng shades.
Ako'y pinagpala, natagpuan ko na ang hinahanap kong dalaga. Siya buhay ko, buhay ko. Sound like la la la.
Ay, ang ganda pala ni ma'am, no? <laughs> Meron kang lahi?
Wala.
Ah, wala.
Meron, pero sa grandparents ko.
Anong lahi?
Meron, madami.
American.
Wala. Pero may Chinese saka Spanish.
<laughs> Pero ganda ni ma'am, eh, no? Photogenic, eh, no? Japanese. Alright, game. Yung simple lang na pose.
Sa buhay ko ay darating ka. Napawi ang lungkot ng puso kong nag-iisa. Araw-araw na inisip ka. Salamat sa Diyos, nakilala.
Nag-muse ka rin, ma'am?
Mahiyain po.
Ah, shy type ka sa mga ganyan. Bagay na bagay sa'yo mag, ano, ma'am, sa mga muse, gano'n, sa mga muse ng basketball, <laughs> gano'n. Parang nasisilaw ka naman. Tapos suot ka ng shades. Ang ganda ni ma'am, ano? Sandalan mo lang siya, ayan. Parang nagtanggal ka lang ng salamin.
Ganito?
Ah, ganyan, oo. Tapos stolen shots. Tama kay si Doggy. Okay lang. Okay lang hawakan mo.
Okay po.
Ayan. Ang pangalan ng dog mo? Tam Tam. <laughs> Okay lang hawakan mo siya.
Okay. Uy! Let's go na. Up, up, up.
Up, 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 up.
Anim ka, sa puso ko ay nakaukit na. Mukha mo
Ayun, thank you. Thank you kay ma'am. Thank you kay Tam Tam.
Thank you po.
Ting tanong lang ma'am, anong mga pinagkakaabalahan sa buhay?
Puro school po, more on acad.
Academic.
Opo.
Taga saan sila uli?
Antipolo.
Antipolo. Thank you ma'am. Ayan. Thank you.
ko ay biglang naiba. Simula nang makilala ka, nakakabighani ang iyong ganda. Nagniningning ang iyong mga mata, mundo ko ay biglang naiba. Simula nang makilala ka, nakakabighani ang iyong ganda. Nagniningning ang iyong mga mata. Dumating ka sa buhay ko nang hindi ko inaasahan. Pangako sa iyo, puso mo'y aking iingatan. Sinamahan mo ang puso ko na dating nag-iisa. Nagpapasalamat sa Diyos na tayo'y itinadhana. Ano mang pagsubok ang dumating sa ating dalawa, kakayanin natin, magtiwala lang sa isa't isa. Binigyan mo ng kulay ang black and white.